Oh guys, as of the moment, 'di ba? Nakakagigil. Oh, ayan na. Hearing po, nakasuspend po ngayon ang hearing. It's four forty-six p m June, June ten, twenty twenty-five. Yan. Di ba? Upo-upo pa lang, Robin. Nakakagigil ka, bi. Hmm? Nagkukuntsa-kuntsa ba na kayo? So, nakasuspend. Kasi pag-start pa lang po ng hearing ngayon, to the highest level agad yung pag-proceed nila dun sa mga uh, iba, hindi sa pinag-usapan. Di ba kahapon nagbotohan sila na dapat ngayon, ngayon mag, magte-take na sila ng oath. Di ba? Pero ito kasi, mag-motion muna daw siya. Yan. Yan, si Kalbo. Kakagigil. Nakakagigil. Di ba? So, panoorin natin sabay-sabay. Yan, naglalapitan na. So, sinuspend siya kasi hindi na naman nagkasundo. Kasi meron na naman siguro, dahil nga nakatulog na naman ang pamilyang Duterte, may mga naisip-isip na naman, gumawa naman kung ano-anong mga kap-, kaplanuhan sa buhay. So, ito na. Nakakagigil na kayo. So, ayan guys, i-update ko lang kayo sa mga nangyayari ngayon guys. Live na live po ang hearing ngayon. Nakasuspend ngayon ang Senado. Kasi nga, di ba, kakakwento ko lang. Ulitin ko pa ba? Nakakapikon. Si Bato kasi, B, meron na naman siyang kasabihin na magpiprivilege speech na naman siya para ma-manipulate yata yung karamihan. Tapos parang may kakaroon ng mga pagbabanta na naman niya sa speech niya. So ngayon, ang sabi naman ni, ano, ni Senator Risa Hontiveros, ipagpatuloy na natin kung ano yung napagkasunduan natin kahapon na mag-take tayo ng oath today, di ba? Para naka-oath na talaga lahat-lahat. Para maging impartial na ang lahat-lahat. Pero anong ginawa? Pinaglalaban ni Bato na hindi mag, ano muna daw siya, magsasalita. Hindi nga yun ang napagkasunduan, B. <sighs> Pagigil. As of the moment yan, magsisession resume na. Panoorin nyo na live po sa ano, sa mga malaking ano, media stream. Ay, tumatawa-tawa si Chis, oh. Wait lang, pakita ko sa inyo. So, ayan na ang lolo mo. Tumatawa-tawa na siya, B. Tumatawa-tawa na siya. Siguro may something ano. Di ba? Yan ang sinasabi. Kung ano na pag-usapan, dapat ituloy nyo na. Ang dami mga nagko-comment, oh.
Session is resumed.
D D S senators are very loud
Mister President,
Senator Cayetano is recognized.
in talk, talking na, oh, di ba?
with the permission of the Majority Leader and Senator Bato, the Minority Leader, may I just uh, offer some voice?
Panoorin nyo na lang siya at manonood ako. Kailangan mag-focus dito. Bye muna.